I'm Anelina Belgira uh, from Barotac Nuevo, Iloilo. Um, bali, three years na ako sa Cepat. Before ako mag-Cepat, um, ang unang job ko is under ano, uh, manufacturing company. Um, bali, nasa seven years na yun. Nag, nag-close ang aming company sa nineteen ninety-seven. Pero ang from mababa na ano na employee, nagiging nagiging assistant supervisor ako. Kasi ako ang panganay sa family. Ako yung baling pinaka-eldest daughter.
Kaya, kaya pala medyo naglayo pa
Sobra, as in, mahirap kami talaga, ma'am. Mahirap kami. Mahirap yung buhay namin kasi sa province.
Yung P stands for So, anong P stands for?
Yung tatay ko, ano, nagbabantay ng palaisdaan.
Program. M
Yung mother ko, nagtitinda ng isda sa palengke.
Dito sa local.
So, ganun kami kahirap before. And then, nine kami magkakapatid. Nine kami magkakapatid, oo. Ako yung eldest. Naranasan ng, naranasan ng namin yan na ng allowance lang pamasahe talaga pag nag-aaral kami. Tapos, pinapadala na kami ng allowance na pag nag Ganun kami kahirap dati. So, mom is very hardworking mother. Simple na wife na ano na uh, bahay, trabaho, ganon siya. Businessman, businesswoman kasi siya talaga. Saka talagang ang isip ng mother ko is ma paano ma-raise ang family. Ito naman, very disciplinarian. Nung time na yon, as in sobra. Kaya, hindi naman siya nagkamali kasi almost naman kami magkakapatid lahat. Tapos, lang yung strict. Pero sa maganda naman. Yung husband ko is anak kaming anak, pero may mga pamangkin ako ngayon na pinag-aaral ko. Kasi ang daming, bali sa family kasi close ang family namin.
Kunyari, what is uh, this month, uh, June, ah, May, June, July. July na.
Uh, dahil sa isang lugar lang din kami.
July, same, same date. Kung anong date siya na-release, yun din yung magiging date ng due date.
Hanggang sa yun, nang nakasanayan na, saka dami din na itulong sa akin.
Kunyari, twenty-two or twenty-three, yun din yung pa-adjust just in case magkakaroon ng problema talaga.
Uh, very supportive naman siya sa ano sa trabaho ko.
Pwede mo pa-adjust yung ano, due date.
Lalo na sa present kong trabaho. Which is walang oras. Pero ano, nang responsable naman siya.
Ang mangyayari niyan,
Yun, mabait naman. Sa pamangkin ko naman, ang mga pamangkin ko ngayon na tinutulungan is yung, yung isa, nag-graduate na ng Marine. And then, after niya nag-graduate, nasa akin siya. Nasa akin siya nang nagkadete, hanggang sa makasampa siya. And hanggang sa ngayon, sa akin pa rin siya kahit na third officer na siya. Isa, yung isa, yung nandun ngayon sa bahay ko, uh, siya talaga mismo yung nandun sa bahay ko nakatira. Ang um, second year na siya, management naman ang ano niya, course niya. Tapos yung isa, grade four pa lang. Bata pa siya. Papasalamat din ako sa kanila kasi sila ang nagiging, ano ko, nagiging inspirasyon ko sa buhay ko kung bakit nagpupursige ako sa trabaho ko. Sobra, parang anak ko na rin sila. Eh, nung, nung nag-open na si Cepat, somatic yun, lahat ng, lahat ng clients ko, Cepat na talaga lahat. Wala akong binigyan sa affiliates ng clients ko, kundi Cepat lang talaga. Since na nagbukas si Cepat, dali naman sila makausap. Very approachable silang lahat. Kung ano magiging problema mo, sabihin mo lang sa kanila, may solusyon yan. Masasabi ko lang, walang mahirap kung aaralin mo yung kung ano yung trabaho mo. In the first place, siguro sa iba, may nahihirapan sila kasi hindi nila inaral. Pero once na inaral mo yung trabaho mo at saka yung gusto mo yung trabaho mo, mas madali para sa iyo. Okay, walang smooth ang trabaho. Basta alam mo rin kung ano yung parte mo doon sa trabaho mo. Sa mga gusto maging L C, is kailangan hardworking kayo. Tapos, ang kailangan mahaba ang pasensya nyo. Kailangan magaling kayo makipag-usap sa client. Marunong ka makisama. Number one yun. Kailangan ang um, magiging ano tayo, magiging responsable tayo sa trabaho natin. Tapos, magiging magalang ka kahit sino yung kaharap mo. Mas bababa man yan sa'yo, or, ma- or mas mataas man yan sa'yo, kailangan respetado ka. Marespeto ang tao. Ganun dapat. Mayroon ako naging clients na before ko siya i-process, actually, na ano siya eh, position niya is chief engineer. Nung kinausap niya ako, nag-inquire sa akin, Minamadali ako na mag-process ng loan niya. So sabi ko, "Sir, anong reason kung bakit mo ako minamadali?" Kasi sabi ko, magdadaan talaga tayo sa process. Tapos bigla umiyak si client. So bakit, anong reason, sir? I-explain mo sa akin para matulungan kita. Kaya pala, nung time na yun, yung asawa niya pala is nasa hospital. May stage four cancer. Paalis na siya nung, bakit mo inang sinabi ko sa manager ko na may client ako ngayon na ipaprocess and then ganito yung sitwasyon niya. Paalis siya ng seven o'clock ng gabi. Ah, paano natin siya matulungan? So, sinabihan ako na, sige, gawin na, kumpletuhin mo lahat ng documents. So, complete lahat ng documents ko. Then, tapos pinrocess namin siya. Natapos ang process namin, siguro mga nasa four hours lang. Tapos nung na, na-release na siya, doon, hinag ako ng client tapos umiyak siya. Sabi niya, napakaswerte daw niya at natagpuan daw niya ako. Na napabilis daw yung process ng loan niya kasi nga may babayaran siya sa hospital ng misis niya. Sobrang amazed na hindi mo malaman kung anong feeling mo na nakatulong ka sa tao. Pero pag mag-loan kayo na gagamitin niyo as business, expenses ng company, ng uh, household nyo, tuition ng mga anak niyo, tutulungan niyo talaga. So yun, madali akong kausapin pagka ganon. I'm Anelina Belgira, uh, sixty years old, three years loan consultant sa Cepat Kredit.